MSG Channel. Subscribe na po ito mga kaibigan. Ha?
Isang mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Mapapanood natin dito na hindi talaga marunong magsinungaling ang ating Prinsesa Rheina. Kung ano yung nakikita niya ay talagang sasabihin niya. Pagdating ng prinsesa sa photoshoot ay agad nang binati at kinausap ni Arjhon. At syempre alam naman natin na mapagbiro talaga itong si Arjhon. Pero noong tanungin ni Arjhon si Rheina na kung gwapo ba daw siya ay agad namang sinagot ni Rheina na hindi. Kaya sabay nagtawanan ang mga K-boys dahil sa nakakatuwang sagot ng ating prinsesa. Napansin niyo rin ba mga kalingap at mga kaibigan noong tanungin ni Kalingaprab si Rheina kung sino ang kasama niya pagpunta sa photoshoot? Sumagot si Rheina na wala, ang ibig sabihin ay hindi niya kasama ang Mama Roda niya. Baka sinundo lang si Rheina isa sa mga K-boys sa kanilang bahay. Napansin niyo ba, mas lalong gumanda si Rheina noong mabihisan at maayusan. At dito normal na siya kung kumilos at makipag-usap. Marunong na siyang makipagsabayan sa kanyang mga kasamahan. Marunong na rin siyang sumunod sa mga instruction ng cameraman. Halatang sanay na sanay na si Rheina sa mga ganitong makeover. Dahil hindi lang minsan o dalawa siyang na-makeover, siya nga pala mga kalingap, bago natin panoorin ang mixing video ay sana paki-subscribe po ang aking munting channel at pindutin na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking videos upload, at huwag nating kalimutang suportahan ang mag-amang Good Samaritan na sina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs para mas marami pa silang matutulungan na nangangailangan.
Uy, rheina, namiss na kita, grabe. Kamusta ka na? Oo, balita ko ay ano ana, isip ko na, mabait na ikaw, no? Eh, kamusta ka naman? Ang ganda mo gusto ko. Bagay, ang ganda ni Eden, no? Bagay kami. Eh, bagay kami ko na. Sabi ko na sa'yo eh. Gwapo ba ako?
Hindi.
Alam mo, rheina, kahit ang daming angels na maganda dyan, ikaw ka din ang natatanging original. Your Majesty.
Your Majesty.
Bakit kayo na Eden? Oh. Ang sakit doon ah.
So ayun na nga mga kalingap at mga kaibigan, nakakatuwa ang ating prinsesa at hindi siya nakakasawang panoorin, nakakawala pa ng stress diba? Sana nagustuhan ninyo ang aking reaction video na ito. Maraming salamat po and see you in my next video. God bless everyone.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the